Sir, nasaan na po itong si Roberto Bernardo?
Ayun ang, teka muna, nakakontempt pa sa amin yun. I'm sorry, teka.
Parang hindi eh.
Hindi. Nasa DOJ yan.
Okay.
Nasa DOJ.
Opo.
Wala sa amin.
Opo. Di ho ba nagsumite ito ng affidavit sa Blue Ribbon Committee?
Apo, oh, nag-submit.
Okay. Opo. Kapag ito ba ay nagkaroon ng either supplemental affidavit o pagbabago ng statement, dapat well-informed kayo?
May copy, well, not necessarily, siguro, not necessarily, pwede.
Opo.
Dapat, kung papatawag namin siya at meron siyang supplemental affidavit, dapat bibigyan kami ng kopya.
Opo.
Pero I'm sure kung meron man, DOJ may hawak.
Okay, opo. Nasa si Guteza ngayon?
Yun ang hindi namin maalaman. Talagang hilong-hilo ang DOJ doon kasi pagkatapos nung nag-testify sa Senate, sabi niya sa affidavit niya, he's fearing for his security, his safety, kaya di ba, kaya siya lumapit, di ba? Dahil marami siyang masyadong alam. Eh, ngayon, nung nandoon na, ang sabi niya, hindi raw niya kailangan dahil sinasabi sa kanya na yun, sige, we will take you into protective custody, sabi sa kanya ni Secretary Remulla. Ang sabi niya, hindi ko kailangan, Marines ako, di ba? Tapang na eh. Oh. Tapos sabi sa kanya ni Secretary Remulla, oh sige, mattend ka bukas ng, pumunta ka sa DOJ bukas at 9:30 ng umaga, sabi gano'n. Eh, kinabukasan, 10:30, tumatawag sa akin Secretary Remulla, tinatanong sa akin, nasaan na yung testigo niyo? Abay, sabi ko, hindi ko alam. Wala namang, hindi namin hawak yun. Sabi ko, ano yun eh. Baga sa ano eh, sariling walk-in yun eh. Hindi na sumipot eh. At hindi na mahagilap. May panawagan nga sa kanya eh, na pumunta or kumontak man lang sa DOJ. Wala eh.
So
Naglaho.
as far as you are concerned, wala, hindi niyo alam ang whereabouts nitong taong ito ngayon.
Hindi.
Okay. Opo. Sige. Tito Sen, yung pong imbitasyon kay former Speaker Romualdez, kamusta po?
Wala pang pinapadala officially. Eh, plano lang ng committee na imbitahan si Zaldy, si former Speaker Martin Romualdez, meron pang ilan eh, plano yata eh. Pero wala pang official na imbitasyon. Yung kay Zaldy Co, pag hindi umattend, pwedeng subpoena. Pag hindi umattend sa subpoena, may warrant of arrest sa amin.
Okay. Opo.
Magagamit yun ng DFA. Di ba? O, kay Speaker, kay Congressman Martin, imbitasyon.
Pag hindi nagpunta, wala kami gagawa dahil may interparliamentary courtesy kami na tinatawag. Kaya katulad din nila, pag may inimbita sila sa aming senador at ayaw pumunta, hindi namin mapipilit.
Mm. Opo, opo. Pero kayo ba, 'di ba napag-usapan yan during the last ano po no deliberation nga no na imbitahan. So kayo ho ba personally ay nakausap na nitong si Mr. Romualdez para pag-usapan yung imbitasyon na yon para wala na pong issue at payagan siyang magkaroon na lang po ng kanyang presence?
Hindi, wala akong nakakausap sa kanila except si Speaker Bojie.
Mm. Mm.
Ang huli naming pagkausap nila Speaker Bojie was the LEDAC.
Mm. Mm.
After the LEDAC. Nag-sit down kami after the LEDAC eh.
Mm.
Siya, si minority leader nila, majority leader nila, si Congressman Marcos, tapos DBM was present, tapos ako, Migz Zubiri,
Mm. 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 Sandro Marcos. Mm. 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 Okay.
Senator, teka muna, sino ba yung kasama namin? Sherwin.
Mm. Mm.
Oh.
Opo, opo.
Yun ang huli namin pag-uusap eh. Telepono kami ni Senator, ni Speaker Bojie,
Mm. Mm.
yesterday, the other day, talking about the budget.
Mm. Mm.
Yun nga, sinasabi nila yung, ang pagkakaalam ko nga, natataka ako dito sa sinasabi 255 eh.
Okay.
Kasi ang sabi sa akin ni Speaker Bojie, no, ang iniwan daw nila 40 billion lang para dun sa mga ano eh.
Mm. Mm.
Para dun sa mga, yun nga, yung MAIP, AX at ganun eh, ang program.
Mm.
Kaya sabi ko nga eh, hindi ko sinabi sa kanya mismo, no, pero ako at saka si Sherwin, tapos namin mag-usap, sabi ko, Win, mukhang madali yung gagawin natin, madali, kukunti lang yung iniwan doon sa program.
Mm. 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 Mm.
Sabi ko, madali na yung paglipat natin sa DOH, sa DA, sa ano.
Eh, hindi pala. Eh, hindi pala. Ay, eh, hindi pala.
Ay, ewan natin, tignan namin yung papel pagdating.
Opo, eh, 243 billion pala.
<laughs> Oh, 250.
Opo. <laughs> Sandali lang. Tito Sen, nabanggit niyo unprogrammed for debt servicing. Can you explain further?
Hindi. Walang undebt servicing, automatic na kasama doon sa ano yun eh. Kasama doon sa main budget.
Mm-hmm.
Hindi na namin ginagalaw yun. Walang, hindi na pinag-uusapan yun eh.
Okay. Oh, sige. So, klaro po, as in, kung kayo talaga ang magdedesisyon dito, totally po, zero for unprogrammed appropriations.
Yes, sir. Yun ang plano ng Senado.
Okay. Paano po yung laging kinakatwiran nitong si Suansing? Eh, paano naman yung ating obligasyon sa mga foreign assisted projects?
Hindi. Foreign assisted, ibang usapan yun. Ang sinasabi namin, yung program, kung sa foreign assisted, okay yun. We will retain that. Walang problema yun. Alam namin lahat yun. Kahit si Senator Gatchalian, si Senator Siping, kagabi lang, pinapaalala niya sa akin yun eh.
Mm-hmm.
Walang problema yun. Yung ang program na iba, na Na ikangay, yun nga, yung mga supposed to be re-reserved for MAIP, for kung ano-ano mga DPWH at na ikangay pareho nung nangyari last year.
Oh, okay, sige. <clears throat>
Wala, wala. Alisin namin lahat yun.
Sige, kasi baka po magkaroon ng misunderstanding sa kahulugan ng totally walang unprogrammed appropriations.
Eh,
Papayag pa rin po kayo pero para doon exclusively for those kind of
foreign assisted lang.
Okay. Pero, Tito Sen, can you explain to us, hindi namin masyado maintindihan, kasi kung yan ay foreign assisted project, big ticket, no? Na mga proyekto, DOTR halimbawa, no, subway, train system, etc.
Oo. Oo.
Malalaking proyekto yan na kailangan ng taong bayan.
Oo.
Bakit mo ilalagay sa unprogrammed? Eh di ba dapat sa program appropriations yan?
Naging ganun yung talagang gawi dun eh, sapagkat hindi naman natin, hindi malaki yung atin dun eh. Doon sa foreign assisted, parang may pang counterpart lang tayo eh.
Correct. Yung ating...
Hindi ko lang alam ang percentages doon at anong percentages na ginawa nila in the last 3 years.
Opo.
Pero during that night, our time, mababa ang foreign assisted eh. At usually, yun eh, kangay kung merong sobrang funding, kaya nakalagay lang to sa unprogrammed yun.
Opo, pero Senator, sir, hindi ba simple naman na logic yun? Kasi kung big ticket project, ang laki ng impact para sa mga commuters halimbawa, hindi ba kung maliit lang yung equity na hinihingi na counterpart para sa pagpapatuloy ng loan na tinatanggap natin, eh bakit nga kinakailangan mong ilagay sa unprogrammed? Eh importante ito. Eh di ba di mo lagyan ng ba't di mo lagay sa programa?
Oo.
Ito talaga.
Tama ka. Tama ka, Ted. Ako tingin ko misnomer yun eh. Natatawag nilang part ng unprogrammed yun kasi it's not part of the original budget. Ano? Tama ka eh. Dapat talaga hindi tawagin unprogrammed yun eh. <laughs> Dapat tawagin foreign assisted funding yun eh. Supposed to be.
So,
Titingnan ko yan. Tingnan ko. Baka all these years, baka may maling ang ikangay tawag doon. Ano? Pero kasi ang alam ko sa unprogrammed, ano, nitong mga nakaraan, kaya sinasabi namin hindi pwedeng galawin yung foreign assisted dyan, yan. Dahil nga para sa atin yan, para sa taong bayan yan eh. Ang alam kong unprogrammed nga, na dati ay nung nakaraang taon ay ginawa nilang program at yung program nilagay nila sa unprogrammed. Di ba? Kaya nga nagkagulo eh. Kaya nga sobrang laki ng mga ano yan, 300 billion ba yun para sa infrastructure na DPWH na mga budget eh. Mabuti na lang na FLR ang karamihan dyan. Ano, 140, 162 ata yung nandito na presidente. Tingnan natin, tingnan ko. Tingnan ko, sabi ko Senator Sherwin, baka misnomer lang yan eh. Kasi tinatawag nilang unprogrammed pero foreign assisted eh. Oo.
Opo, yun nga po kasi nga kung kayo kaninyo ay talaga magre-reforma na dito and baka posible pa na bawasan niyo po itong kanilang proposed budget first time, no?
Oo.
Sa kasaysayan po ng ating pong pagbabudget, eh baka naman pwede na po natin maitama iyon kasi Di ba, halimbawa po noong mga right of way, di ba, na gastusin natin, yan importante.
Oo. Oo.
So, kinakailangan pondohan yan para magpatuloy itong pagtatayo ng riles, halimbawa. So, kapag hindi na pondohan yon o kaya po hahanapan pa ng pera, eh para kayo umuutang pa tayo na may interest.
Oo. Correct. Tama. Oo, sige, tama yun.
Mm.
I'll look into that.
Oh, please, please po.
Kasi naging gawi yung mga tawag na ganyan eh.
Mm.
Kung minsan nga meron silang tinatawag na sagip eh.
Mm.
Di ba? Meron tinatawag na sagip eh. Kung kailan ko lang nalaman yung sagip. Eh, yun pala, nandun din yung kasama daw talaga yung mga maip at kung ano-ano doon. Yung
Meron ngayon SIPAG.
<laughs> sipag. Ano naman yung sipag?
Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Gaps.
Yun na. Eh, nata yun.
Ito, roads, bridges, flood control, multipurpose buildings, opo, local ports, etc.
<laughs>
Meron pa ho kasi kung titignan po ninyo ngayon yung proposed po, no, na budget, meron pa rin dyan drainage actually. Ngayon, sa bawat distrito, tignan po ninyo.
Oo.
Meron pa din eh. Hindi po to. Anyway, sige po.
Hindi pa pwede. Ang plano natin, hindi pa pwede. Kasi ganito, no? Ang thinking namin ganito.
Mm. Mm.
Yung mga na FLR or yung mga hindi natulo o yung mga kontratista na nag-ghost o yung mga hindi sa substandard,
Mm. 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 Mm.
kaya hindi pwedeng lagyan ng budget ngayon, pati yung mga sinasabi, mga drainage niya. Kailangan ituwid nila. Kung gusto nilang mabawasan yung mga kaso nila, ituwid nila, gawin nila yung mga project na iba, gawin nila.
Okay.
Kaya hindi kailangan maglagay ng flood control, hindi kailangan maglagay ng mga drainage na yan. Dapat sila, itong nakaraang taon, iba yung mga sabit, gawin nila.
Mm. Mhm. Mm.
Oo, yan ang sa amin, ha, yan ang pananaw ng Senado. I'm sure I speak for the rest of the members.
Okay, sige po. Sir, Sen, ito pong Makabayan Bloc, no, gumawa sila ng kanila pong komputasyon dito. Sabi ho ni Congressman Tinio, based on the conversation among members of Congress, no, pati party list yan, tsaka district congressmen, at saka, alam mo na, yung mga usap-usapan nila, yung alokasyon per district and per congressman, ano, may sinasabi sila na ang minimum na alokasyon doon ay 230 million per congressman, no?
Mm-hmm.
And then meron pa daw pong sinasabi na for leadership, no, na 24.6 billion, yung for congressmen alone 73 billion doon sa 318 members of Congress. Meron sila sinasabi dito na per senator 3.2 billion or 76.8 billion. Ang lumalabas daw dito, bawat senador ay may alokasyon, allocables ang tawag nila, sa 3.2 billion per senator, meaning yung mga proponents para sa inyong mga gustong proyekto.
Well, sabi nila yun, as far as we're concerned, di namin papayagan yun.
Mm-hmm.
Eh, kasama sa mga ano yan, kasama sa mga magiging minus natin doon sa 6.7.
Or 6.8, ano, pagka ganun.
6.7.
Sapagkat wala kaming usapan ganun. Wala sa aming pinag-uusapan na magkakaroon ng bawat isang senador ng 3.2 billion. Kausap din naman natin yung Secretary of Budget nung pinag-uusapan yan at wala kami pinag-uusapan ganun.
Pero
So, makikita namin yan. Total, isa sa kanila, oy, nasa majority sa amin yung Akbayan eh.
Opo, opo.
Di ba? Nasa majority sa amin. Sila Senator Risa.
Opo, ito. Opo. Ang gumawa nito, Makabayan, hindi Akbayan. Itong aking sinasabi.
Ah, Makabayan.
Okay, opo.
Eh, padala nila sa amin at masilip namin kung saan nila sinasabi na saan nakalagay.
Okay. Pero again, to make it clear, ano ha, mga kapatid, Chacha, ano, na may mga senador naman, hindi naman ipinagbabawal at hindi masama kung isa kang senador na ang tingin mo tama yung sinasabi na magtayo tayo, halimbawa, ng Philippine Science High School building sa isang region. Tama yun, maganda yun, di ba? Kasi, opo, tama, opo. O kaya, okay, so,
Tama, tama. Pero pagka yan, katulad sinasabi, sige, tuloy mo muna.
Opo. Halimbawa, kung ako'y senador, pinuntahan ako nitong taga Philippine Science High School. Senator, yung building namin dito, importante sa mga matatalinong bata sa aming region, kinakailangan matapos. O sige, huwag ka mag-alala, magkakaroon ako ng insertion o kaya ng amendment sa budget para ponduhan yan. Hindi masama yon, di ba, Senador?
Opo, hindi mo masabi, lalo na kung yung pipresenta nung taga Science High School na yon, pipresenta niya may program of work or may endorsement ng council, Regional Development Council or Local Development Council.
Yes, okay. Opo, opo. Okay.
Okay, tapos pinasok niya, pinasok ng senador sa budget, ano, during the second reading sa period of amendment. In-approve namin. It becomes institutional amendment dahil pinayagan namin lahat.
Ayun, okay. Yun ang klaro. Pero,
Yan ang maliwanag ko. Katulad niya sa akin, talagang mayroon okay po post na dagdag doon sa CHED eh. Yung bubong nung Laguna State University na ipangako ko yun eh. Tutulungan ko sila <clears throat> 6 million yung hinihingi. Yun. Oh, may program of work. Talagang isasubmit ko yun sa period of amendments. Katulad nun, yung individual amendment na yun, lumalabas, magiging institutional amendment yun pag pinayagan namin at alam namin lahat. Yun ang masama doon sa insertion eh.
Okay.
Kasi yung insertion, masisingit ng hindi alam ng iba eh. Kaya nagiging insertion.
Okay. Ang masama, ang bawal at talaga namang kahinahinala yung sa BICAM, kayo-kayo nag-usap, hindi basta ponduhan mo ako sa distrito ni ganito ng sabihin na natin 500 milyon. Oo.
Oo.
To follow na kung ano yung gagawin dyan, di ba?
Oh, hindi maganda yun.
Okay.
Yun yung mga kinakainisan ng mga kababayan natin at kung saan saan napupunta.
Okay, sige. So, ano yun, Cha? Magtanong ka na dito para malaman mo
Yes, oo.
Oo.
itong budget na ito dahil ikaw ay may contribution dito.
Oo. Yes, oo. SP, kanina pinag-uusapan nyo, tinatanong sa inyo ni Manong Ted yung tungkol doon sa unprogrammed appropriations. Ngayon, ang tanong ko naman po, kapag po ba ang isang proyekto ay nasa programmed naman appropriations, ibig sabihin po ba nun eh talagang pork barrel free na ito at wala nang kickback ang mga kongresista o senador?
Oh, hindi natin masasabi yun, ha?
Ayun na nga, oo.
Hindi natin masasabi yun. Eh, malay natin doon sa kontratista at ano, no?
Yun na nga po.
Sa contractor.
Oo, yun ang mahirap.
Oo, hindi natin masasabi yun. Talaga.
SP, mhm. Hindi masasabi, oo.
Siguro pinakamaganda para ito isa sa mga plano rin namin to para alam niyo na ano, tsaka siguro nakahanda na rin <laughs> yung house sa mga plano namin.
Ayan, oo. Oh, kasi ang problema natin dito yung kickback eh, oo eh.
Eh ito, correct. Ito hindi ba nahuli namin do sa mga hearing sinasabi na overpriced talaga. Hindi daw substandard kung tutusin,
Mm. Mm.
Yes.
ino-overprice lang nila at kunwari palabasin natin.
Mm.
Let's say 12 tubo ang kailangan pero 6 lang talaga.
Mm.
Pero pepresyo nila ng 12 tubo. Di ba?
Mm.
Ganyan sinasabi. So may overpricing yan, mga ilan, mga 20, 30%, ganun yata yung sinasabi.
Mm.
Ang plano namin, across the board, tatagain namin yun ng ano eh, ng 15 to 20%. Aawasin namin. O, so medyo, yung mga kontratista, at kung talaga naman program yung programa nila, hindi na nila kailangan maglagay doon sa senador o doon sa congressman. Gawin na nila ng maayos.
Okay, sige po. Opo, opo.
Di ba? Yun yung, yun, isa sa mga plano namin.
Yeah. Opo. Okay.
Pinag-uusapan din namin yun.
Sige, so nakuha po namin yung logic niyo po dyan. Pero again, pagdating po sa inyo ng GAB, pakicheck po lamang per district, nandidiya, nakalista, multipurpose buildings, pare-pareho, 5 million lahat. Meron po dito, pare-pareho, 10 million lahat. Yun, kapag sinasabi niyo babawasan niyo 20%, automatic yon, babawasan ng 20% yung lahat ng appropriations na lump sum. Actually, bulto-bulto eh. Pare-pareho po.
Across the board. Kung nakalagay sa DPWH yun, across the board sa DPWH, yun ang plano namin.
Ha? Oo.
Para maalis yung taga. At maalis yung taba, maalis yung taga, at ika nga'y bumaba pa nga yung budget natin.
Okay.
So, mas maliliit ang uutangin natin para
Okay. Sige. Opo, opo.
mapaganap yung GAA.
Tignan natin. Sige po, titignan natin yan. Okay, ngayon, opo, dito po sa BICAM na ito, kasi doon sa Kamara, yung kumakatawan sa BICAM na minority, pinipili daw ng minority leader nila.
Oo, oo.
So, yung pong mga bumoboto against the budget, walang position sa BICAM.
Aha.
Kasi po, ironically, doon, yung minority leader bumoboto pabor sa budget, no? So, <laughs> parang iba ho ang kultura ngayon doon.
Oo.
So, dyan ba sa atin, dyan sa Senado, paano po ang pag-composition ng BICAM? Sinong pipili noong minority? Paano po?
Ako, yung Senate President sa amin ang nagde-designate kung sino ang de-designate ko, lahat ng vice chairman, eh may mga minority nun.
Opo, opo.
Si Imee nandun doon. Sila Senator Cayetano, nando doon.
Mhm.
Oh, tsaka wag sila mag-alala. Kung ako sila, umattend sila. Oh, they might not have a vote, but they can be there because usapan nga natin, open eh. Open sa public, open sa civil society.
Mhm.
Pagkatapos hindi pwede yung minority ng Congress.
Mhm.
Parang hindi naman ako payag doon. Hayaan mo sila, pwede silang umupo doon. Katulad ni Leila, eh siya naman eh dating senador.
Mm. Senador, oo.
Pwede siyang umupo sa amin eh. Kung gusto niya eh.
Oo nga pala.
Baka wala lang voting. Baka wala lang voting dahil hindi siya officially member.
Okay, sige.
Pero may boses yun.
Opo. Pero, Tito Sen, ngayon, this time, ang BICAM, hindi nyo gagawin sa Manila Golf. Hindi nyo gagawin sa Shangri-La o Manila Hotel.
Ay wala pang plano. <laughs> Wala pang plano kung saan gagawin.
Ha?
<laughs> Wala pang plano kung saan gagawin.
Ha?
Pero either or.
Ha?
Baka sa House lang yan o dito sa Senate.
Oh, wag na kayong gumasta pa sa hotel, di ba?
Hindi na.
Oo.
Oo. Unless may baka gusto nilang sponsor na nasa galing sa bulsa nila.
Sa mga proponents. <laughs>
<laughs> Proponent.
So, oo.
Pero hindi. Mas mabuti doon sa House. Malaki naman yung ano nila doon. Malaki naman yung mga committee rooms nila doon.
Space, space. Okay, sige. So, ito hong BICAM na ito, pwede kami pumunta. I mean, walang sikreto dito.
Pwede.
Yan.
Pwede, wala. Live streaming nga, open eh.
Yun.
Okay. Opo.
Oh, yun yung nilagay ko rin sa ano. Ako nag-amend doon, ha, yung sa Senate Joint Resolution, Senate and House.
Mhm.
Yung joint resolution namin na pinasa, yung isang provision doon, ipinasok ko yung live streaming sa BICAM.
Okay. Okay. Mm. Mm. Mhm, mhm.
Kahit na small BICAM pa. <laughs>
O sige, okay. Pagkatapos po ng BICAM na iyan, yung gagawin pong actual na BICAM report, hindi na pa pwedeng pakialaman ng mga tulisan yan.
Ah, hindi na pwede. Nakabantay na kami dyan. Ay, hindi ko pipirmahan yan.
Okay.
Pareho nangyari dati. Remember, 2018, papunta sa 2019 budget.
Mhm, mhm. Okay.
Di ba? Nilikot nila after ng ratification, nilikot nila.
Mhm. Aha.
Oh, 75 billion. Ah, hindi ako pumayag.
Mm.
Hanggang sa nahuli patuloy yung 20 billion na nakatago nila. Naging 95 na yung nabito eh.
Okay, sige. Opo. Okay, sige. So, ito lang pong si Henry Alcantara, Bryce Hernandez, JP Mendoza na humihingi po ng house arrest. Ano po ang disposisyon dito ng Senado?
Ang hinihingi, release eh. Kasi dahil a-attend na naman daw sila eh. Hindi, wala akong natatanda ang house arrest yung nakalagay sa sulat nila. Kasi kung house arrest, ibig sabihin mo, magpapadala pa kami ng mga OSAA doon sa mga bahay nila.
Release, release. Okay. Opo, opo.
Kaya doon namang sosyal. Di ba?
Opo. Mm.
Eh, ano naman sa amin eh, yung release ang alam kong hinihiling nila. At sila daw naman ay a-attend automatically pagka pinatawag sila.
Mm.
Eh, napakahirap yata yun.
Mm.
Kaya hindi ko madesisyon ng mag-isa.
Mm.
So sabi ko, hintayin ko muna, magbo-blue ribbon meeting muna kami pagbalik ni Senator Erwin Tulfo, who is now the chairman or the acting chairman.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
At pag-usapan muna namin sa meeting kung ano dapat ang gawin.
Okay.
Sapagkat, eh kung paano kung biglang kakasuhan na sila ng DOJ at hindi na sila mahagilap, eh di masisisi pa kami.
Mm. Opo.
Saan galing-galing yung pagkakakontempt namin sa kanila, ang ano eh, naging pabor sa ICI at saka naging pabor sa DOJ at ngayon ay naging pabor sa Ombudsman.
Mm. Mm. Mm.
Sapagkat anytime nilang kailangan, pinapadala ko lang. Isang sulat ko lang sa OSAA. Papadala doon sa kanila, balik uli sa amin, may mga bantay.
Opo.
Eh kung nasa bahay yan, or nasa labas na yan, sa tingin mo ba, madaling kunin yan pag naimbita yan? Delikado, lalo na kung may makakasuhan ng plunder dyan.
Opo. Okay.
Sa tingin mo ba, makakagila pa natin yan? Ayun ang <laughs> palagay ko.
Opo, opo. Sige. So,
Kaya medyo, sabi ko, tingnan mo na, pag-usapan namin sa Blue Ribbon yan. Yun ang sinabi ko sa kanila.
Okay.
Pinasabi ko.
So,
So, at saka yung Blue Ribbon, pag-uusapan pa namin yan eh, pagdating ni Erwin eh, di ba?
Opo, opo. Sige. So, kumbaga, status quo tayo muna ngayon sa tatlong ito. Diyan lang kayo muna sa Senado and then subject pa ito for deliberation. Kailan ho ba ang balik po ng acting chairman ng Blue Ribbon at may target date na ho ba sa Blue Ribbon Committee hearing?
Apo. Pagdating na pagdating niya, within the day, the following day, ang alam ko, 24, nandito siya eh. Oh, October 24 eh.
Okay, sige po. So, looking forward po kami dyan. Opo. So, yan po, magpapatuloy ang Blue Ribbon Committee hearing on the issue.
Oo. Oo. Tsaka maraming iba pang ano. Eh. Siya mismo nagsasabi sa akin sa telepono eh. Sabi ni Erwin eh, ang dami pala niyan sa South. Sabi niya, sa Visayas, Mindanao. Sabi niya, marami palang ganyan.
Okay.
Meron daw mga nagre-report sa kanya ngayon.
Sige. Sige.
Aba, di mabuti ka ako. Di, tuloy natin sa hearing ng committee.
Okay.